Ayun mga gawiks, good morning, good morning. Dito tayo ngayon sa garden natin mga gawiks, no? At sa umagang ito, yung ating mga bunga ng bayabas na hinog ay ating pipitasin. Dahil sa nung isang gabi mga gawiks, nakaraang gabi dito banda, ayan, itong punong bayabas na to. Dito tayo nakasaksi ng ang paniki ay gigil na gigil, binalik-balikan para ang isang hinog na bayabas ay kanyang inuupakan. Nanggigigil, kinain ng kinain, at atin ngang itinapon dito sa baba. Ayan. So ayan yun mga gawiks, no. Dalawang araw nang nakalipas yan. At dito yung mga bunga ng bayabas, ayan. Ito ay for harvest na to mga gawiks. Ayan, dalawang piraso. Yung isa, ayan, yung isa, ayan. So dito tayo muna sa isang puno ng bayabas mga gawiks sa kabila. So ayan yung mga bunga na for harvest na dito, no. Ayan. So dito sa kabila mga gawiks ay ating puntahan, no. Ito yun. Marami din ditong paniki na pabalik-balik dahil sa kanilang ningatngat o kinakain yung mga hinog na hindi napipitas, no. Katulad nito, nawala na ang bunga, ayan, naiwan na lang yung <laughs> kanyang balot at dito nga nalaglag na. So ito yung ningangatngat ng ano mga gawiks. Ayan. Yan ay nangatngat na ng paniki. Ayan yung mga hinog na yan mga gawiks, no. So ngayon yung mga naiwan dito ay pitasin na natin. Katulad nito mga gawiks, oh. Halatang halata na talagang binanata ng paniki. Ayan, oh. Kasi nalaglag na at ayan na nga, halatang may bawas na. So yung naiwan na isa mga gawiks ay pitasin natin, no. Dahil sa ito ay may balot na plastic at nalaglag na yung isa. So dalawang piraso sila at yung isa naiwan. So ayan, ating bubuksan ng plastic. So ito ngayon mga gawiks, nalaglag na, no. Ayan. So nalaglag na yung ningatngat ng paniki. So ayan na, bawas na ang kanyang bunga. So ayan mga gawiks, paniki ang tumira niyan. So yung isa na buo pa, ito, ayan. Ayan mga gawiks, pitasin natin. Ayan, so isa, isang pitas. So mayroon pa doon mga gawiks, no. Mayroon pa dito. So yan yung mga ating na-harvest. Ma-harvest na bunga ng bayabas. Ito mga gawiks, oh. Yan.
So ito ay dalawang piraso at yung isa naman ay na-harvest na. So wala tayong na-harvest mga gawiks, naiwan na lang yung dulo. So ito ay ating alisin na naman ulit ang kanyang balot. So ito mga gawiks, yung plastic na balot niya ay alisin na natin, no. So ayan, nauna nang na-harvest yung isa at may kumain na, no. Ayan, dito nilusot. Ito yung isa mga gawiks, oh. Yung isa na na-harvest at ito yung naiwan. Ayan. So yan. So yan, dalawa na. Ayun. Dalawa. So ayan mga gawiks, ayan, pangatlo. Pangatlo nating makuha dahil sa dilaw na at siyempre yan ay yan yung binabalik-balikan ng paniki. So yung plastic ay ating alisin. So yan ang mga gawiks, yung ating pag-harvest dito. Ayan, ng mga bunga ng hinog na bayabas. So ayan, tatlo na. So ito mga gawiks, oh, ayan, nalaglag na at ningatngat na rin. Ayan, so ito ay mapasama doon sa mga nakain ng dumikit na mga gawiks ang kanyang dahon. So ito, ayan, tatlo, nangatngat ng paniki. So ayan. So dito mayroon pang mga hinog na dilaw na talaga. So sobra sa hinog mga gawiks ay hindi na magandang kainin. So pitasin na natin to. So ayan. Ayan. Ah, so yun. Ayan yung mga nahinog na bayabas. Ayan. So mayroon pa doon. Tayo ay mamitas pa. So katulad nito mga gawiks. So yan. O yun. So lima. Lima na ang ating nakuha. Yan ay mga overripe. Ito na nga, mukhang may gasgas na sa ngipin <laughs> ng paniki. Grabe oh. So ayan lang mga gawiks, no. Yan, pag-harvest natin dito ng mga bunga ng bayabas, no. Mayroon pa tayo ditong iba. Saan pa? Saan? Hanap tayo. Ayun, sa baba. Dilaw na. Nakalaylay pa rin. Yan, dahan-dahanin natin, baka malaglag. So ayan nga. Uy, nalaglag na nga mga gawiks. Ayan, nalaglag na. Yan. So isama natin doon. So ayan, ayan yung ating na-harvest, no.
Yan na nga, hindi na nga ganito kasarap kainin to kasi malambot na to mga gawiks. Yan. Kaya nga ang paniki ay sa gabi kung kahit anong oras ay maaga pa. So umiikot-ikot na dito sa puno ng bayabas para siyempre naamoy nila yung bunga na hinog. Yung mga yan, ayan. Yan. So ayan na mga gawiks, ang plastic ay atin ang naluwagan, no? Natanggal na natin. So ayan. Kakaiba. So harvestin na natin to kasi mahinog na. Ayan. So dalawang piraso sila. Ayan. Harvestin na natin tong isa mga gawiks. Ayan, nakabalot sa plastic. Plastic at saka ito, pisnit. Ito, nahirapan magkagat ang ano nito mga gawiks kasi hindi plastic ito eh. Yan, parang net. Ayan. So yan, itong dalawa. So yan mga gawiks, dalawa sila dito, no. So tataas ang sanga kapag ka natanggal natin yung bunga. So dalawa to. Ayun, tumaas na. <laughs> Tumaas na yung sanga mga gawiks dahil nakalaylay dito sa dalawang bunga na to, no. Ayan, yung mga bunga dyan ng bayabas na ating ma-harvest. So ayan, balot ng plastic ay alisin. So harvest, harvest, pitas, pitas. Sa Tagalog pa ay pitas, pitas. So ayan. Ayan na nga. Ayan na yung ating na-harvest. So maraming reject, mga natira ng paniki. Ayan. So yun lang ang ating mga na-harvest dito lahat, no. Wala na tayong ibang nakita. Kahit sa taas, naubos na. Naubos na. Marami na kasing mga napitas dyan mga gawiks. Ang dami na. So ngayon, ang ating napitas ay ating hugasan. Hugasan natin yan mga gawiks. Bombahan natin ng tubig. Bombahan natin ng tubig mga gawiks para malinis. So ayan. Ayan yung ating mga napitas, no. Ayan. So lagay natin sa isang lalagyan mga gawiks para yan ay ipamigay natin kung sino may gustong kumain yan. Ayun mga gawiks, isang masayang morning sa lahat. Tayo ngayon ay pagpatuloy natin yung ating pag-harvest sa lahat ng bunga ng bayabas dito sapagkat mayroon tayong pagbibigyan. Noong nakalipas na dalawang araw nga ay na-harvest natin yung mga hinog dito, no, at mayroon na naman tayo ulit na ma-harvest. Katulad nito mga gawiks, o yan, dalawa. So dito, ah, mukhang palyado na ang sanga na to dahil may dalawang bunga na na-harvest, siguro hindi kinaya kaya ito naputol. So putulin na natin. Yan.
So dito mga gawiks, yung isang balot ay nalaglag na yung isang bunga, no, sayang. Kasi ito ay binalik-balikan ng paniki pagka naamoy nilang hinog. So ito yung isang bunga. Ayan. So dito, ayan yung bunga na to mga gawiks. Kagabi ay nalaglag na. Kunin pa natin yung isang kasama niya dito, no. Ito ang siyang maganda, ganitong edad. So ayan. So nakadalawa na tayo. At dito pa sa ilalim, kunin na rin natin to. Ayan. So itong nasa ilalim mga gawiks ay tamang-tama sigurado to. Ayan. Ito yung <clears throat> dahilan kaya napuputol yung mga sanga dahil maliit yung sanga, malaki ang bunga, hindi kinaya ang bigat. So ayan mga gawiks. So yan. Grabe, malaki to. Ayan mga gawiks, oh. Yan. Oh. Ayan, oh. Wow. So itong isa, medyo di pa natin to kunin. Ayan. So ayan na nga, tatlo tayo dito, nakatatlo. So lipat tayo doon sa kabila mga gawiks. Dahil sa yun ay mayroon pa tayong naiwan doon ay hindi natin na-harvest, no. So tatlo dyan. Wala na tayo. Mayroon dyan, babalutin natin yung hindi nabalot mga gawiks, oh. Yan, balutin natin to. Yan. So marami naman pa siyang bunga na antayin natin, no. Ayan, namulaklak pa, oh. So yan lang ang kagandahan. Ayan, mga maliliit pa mga gawiks. So, punta tayo doon sa isang puno. Ayan mga gawiks, nandito na tayo sa isang puno, no. Ito yung harvestin natin. Itong dalawa na to na medyo maliit. Ayan. So nakabalot ng plastic. Alisin natin yung plastic. So yan mga gawiks, alisin natin yung plastic niya, no. So ayan yung kanyang sanga. Maliit nga ang sanga mga gawiks, no. Ang sanga niya ay maliit at pagka ito ay ating harvestin, ayan, ayan ay aangat sa taas, no. Nakalaylay dahil sa bunga. Ayan na. Wala na siyang bunga mga gawiks, kaya tumaas na yung kanyang sanga na maliit. So lipat tayo dito sa ibang pwesto. Mayroon pa tayo dito. Medyo maliit nga lang din. Ayan. Tapos dito pa. So ayan nga. So ayan na mga gawiks, no. Ayan, nakuha natin yung balot ng net. Ayan yung nakabalot. At ito nga, ayan, tatlo. Mayroon pa tayong isa dito. So ayan. So ito ay pang-apat. So sama natin doon sa ating na-harvest mga gawiks. Ayan. So ito ay medyo maliliit lang. Ayan, apat. Apat na maliliit.
Sama natin doon sa ating nakuha dito mga gawiks, no. Yan, so yan pa yung mga tanim natin na mga puno ng bayabas. So dito, ayan. So marami pa naman bunga mga gawiks na antayin natin, no. Yan. So yan lang ang ating nadagdag na harvest ng bayabas sa ating garden. Bye bye, yahoo!